Hello everyone, mga kasimple! So ayan na nga at nandito si Sir Senator Bong Revilla. Dinalaw niya tayo dito sa La Trinidad, Benguet at siya ay mamimigay ng ayuda. At ito ay ginanap dito sa Wangal Gym. So ayan, napakaraming tao. At least ay maraming mabibigyan ng paayuda ni si Sir Senator Bong Revilla. So bago sila mag-start o ipamimigay yung mga paayuda niya ay magpapalaro muna si Sir Senator. At ang mananalo ay mabibigyan ng 10,000 pesos at meron ding 2,000 pesos sa mga hindi mananalo. At syempre kasama din ni Sir Senator Bong Revilla ang kanyang mga kasama na cast ng kanilang show na Walang Matigas sa Matinik na Misis. So yan, nag-start na sila sa kanilang palaro. So let's watch.
Ayan na nga at ini-announce na nila kung sino yung nananalo ng 10,000 pesos. So ayan, si ate ay tuwang-tuwa dahil naka 24 seconds siya. So ayan, congratulations kay ate at sobrang thank you din kay Sir Senator Bong Revilla sa inyong paayuda. And God bless you po. At sana ay tuloy-tuloy ang inyong magandang hangarin para sa ikakabuti ng ating mamamayang Pilipino at para sa ikakaunlad ng ating bayan. And God bless you and more power to your work.
Police, Police Major Leonard Danasen, palakpakan din natin. Ang ating Regional Director ng DSWD, Enrique Gascon, palakpakan po natin. Siya yung mamamahagi ng grasya natin ngayon. Palakpakan natin ulit ang DSWD at ang lahat ng mga DSWD supporters natin. And of course, tanggalin ko na nga yung salamin ko. Ibig kong ipakilala ang mga kasama ko din na artista from Manila. Mga kasama ko sa Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis, Miss Beauty Gonzalez. Palakpakan na palakpakan natin. And of course, Lian Valentin. Maingay. And sino pa ba? May Bautista. Ang napakagaling ng mga komedyante natin and Miss Carmi Martin. Wala na ako nakalimutan, ano? Meron? Wala na. Ha? Ha? Sino yun? Ha? Kasama ka ba namin? Kasama ka na? Ha? Oo, oh, pero ang pogi mo ngayon, ha? Miss Nino Muhlach, Miss. <laughs> Miss Nino Muhlach. Ah, Mr. pala. Mr. Nino Muhlach. Sa inyo pong lahat na nandito ngayon, ay Nga adlaw. Tama ba yung sinabi ko? Naimbag nga adlaw sa iyo amin, Apo. Ang hindi ko makalimutan ay ayatin da kamo amin. Alright, yun. Sa inyo pong lahat, isang magandang umaga po at nakarating po kami dito ngayon sa Benguet dahil syempre meron din tayong Panagbenga sa Baguio tomorrow. Kasama din po ang grupo ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Kaya sa inyo pong lahat, mga kababayan, it's an honor to be here sa Benguet. At nagpapasalamat po kami sa napakainit na pagtanggap ninyo sa aming grupo. At Governor, ang masasabi ko lang, pagpasok ko dito sa inyong lalawigan, dito sa Benguet, talagang pinahanga mo ko. Napakaganda ng inyong sports complex. Palakpakan natin si Governor. At ang ating si Congressman Yap, palakpakan din natin. Masasabi ko bilang chairman naman ng Committee on Public Works, kung ano ang maitutulong ng iyong cute na senador, bukas po ang aking opisina para sa inyo, mga kababayan. And now, sa inyo pong lahat, mga kababayan, ngayon nagtitipon-tipon tayo para sa distribution ng ating ayuda para sa inyo. Alam kong maliit na bagay po yan, pero kahit papano ay malaking tulong para sa inyo. Basta tandaan niyo, si Bong Revilla, never pong nakalimot sa inyo. Never po. Dahil kailanman, hindi niyo ako kinalimutan.